Let's get ready to jumble!
The Men You Call.
What's up po mga kaibigan?
Ay, nandito nga pala tayo sa putang
Ay! Hello mga manyakol.
Wala mga manyakol. Ah, pupunta po kami ngayon sa ano? Sa, ano tawag doon?
VapeCon.
Vape Convention.
Ah, uh, VapeCon Convention. Ayan, pupunta kami dyan. Abangan nyo kami. May mga model dyan. At alam ko kanina pa kami hinihintay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So, hantay-hantay lang kayo, taste-taste lang kayo ng konti kasi sobrang in demand talaga namin ngayon.
Sobrang grabe yung demand na yan, Insan.
Sobrang in demand na talaga kami, Insan.
Pero,
Tornado! Woohoo! Sobra na! Yes!
pero Chris, tignan mo, ang pogi ko dun sa video.
Kasi,
Ang puti natin dito sa video.
ako maitim pa rin. Ano pag pero alam mo yun, kahit na maitim ka, despite knowing na maitim ako, alam mo yung kagwapuhan ko. Kaya ang sabi ko, kukuha ko lisensya para hindi ako nababatas lagi sa labas. Ang gwapo ko kasi. Yeah.
Sige na.
Di totoo yan.
Sabi ko kay R C, dapat kapag ka nagbibideo, dapat kasali siya sa ano. Ayaw niya kasi na, uh, ano siya eh, na insecure.
Bakit?
Sabi ko, sabi ko,
Telegenic na to.
No.
yun nga, bakit, yun nga asawa, maganda yun, nayaman lang.
Sobrang telegenic na to, Insan, no? Hoy! Di natin pwedeng i-vlog yan!
Pwede ko namang, pwede ko namang i-blip.
I-edit.
Dari mo yung tang uh, binlip ko.
Ah, sa bagay.
Uh, i-believe mo rin yung sasabihin ko ngayon.
I-blip ko na lang.
Asa? <laughs>
Ah,
Ang daming belief.
Lumahawang ganun yun.
maganda, maganda si R C talaga. Ito mo, di ba? Ganda-ganda niya sa camera.
Oo nga.
I-blip, i-blip, parang sinabi mo sa camera lang.
Hindi.
Oo.
Mataba lang talaga siya.
Hindi, nagdadala na ako.
Oh!
Padudot.
<laughs> Ma, oh, mataba daw, oh.
Patawarin niya ako. Ah, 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 ang sarap. Ah.
Punyeta! Mutot na naman, <laughs> Papa Dudo.
Putot ka?
Wala ka mo yun. Pa, pupupo ko lang kanina.
Hindi ba?
Namang love na love kita eh. Oh.
I love you!
Oh, juice worth three hundred eighty pesos.
Lamig.
Kiss nga, kiss.
Eh.
하겠습니다. 네. 이천십팔 년
Ang nakakalanghap ng usok ay mamamatay. Ay, hindi.
Ay, ang baho. Ipapatutod ba yun?
Ay, hindi. Dumaan tayo sa ano eh. Alam sa akin, nabubulok na.
Grabe.
Sobrang nang,
Sobra ng ano to, Insan na.
sobrang nang,
Alam nyo, same day editing to. Mamaya nakapost na to.
parang feeling ko kukunin nila ako endorser.
Siguro ano eh, ah sa Aspire, although nag-boom naman yung career nila, pero parang meron pang missing piece. Siguro ito na yung oras para sa yung collaboration na kuhanin nila ako para malaking tulong sa kanila, syempre.
Ikaw na yun.
God gave me you.
Malaking,
Ikaw yung ano, gagawa ng mga floater.
oo.
Bar!
Aspire.
Okay, dahil dyan, gagawa tayo sarili natin juice line.
Yan!
Juice.
Samsam!
Hindi, ang pangalan, juice ng mga manyak. Tapos ang flavor, Samsam tsaka Winter.
Samsam tsaka winter.
Ah, hindi. Manyak, manyakol. Manyakol yung juice line na uh, flavor samsam. Winter. Huwag na Aspire kasi makakapirate.
Wag yun.
Yung tono nga, dapat nota na lang.
Gusto ko ang nota, ang nota, nota.
Kaya,
Nota, isubo mo.
Ah,
tapos yung, yung ano niya, meron syempre merong note para hindi bastos.
supsupin mo ang nota ko.
Yan, supsupin mo ang notang ito.
Ayan. Masarap ang inilalabas ng nota ko.
Ay, tono baka naman ah.
Ako talaga yun.
Yung distributor ng tono.
Yan, distributor na sana.
Distributor ng tono baka naman ah. Magpadala ka dito kahit mga isang sako lang. Kami na bahala.
Nakalak ba tayo? Pinakadelikadong lugar.
Maraming.
May mga nambu...
Nabubuntis dito.
Hindi.
Hindi, maraming nang ano dito, yung nung
May, may mga nambubukas ng pinto dito. Tapos nanununtok na lang bigla.
tapos yung mga wiper boys na pag hindi mo binigyan, ano, babasagin yung windshield.
Ah, babasagin yung salamin mo.
Akin na lisensya mo. Nanginginig na ako sa'yo.
The man you call.